Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number five. Para sa three digits, number four, number two, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-eight, number ten, number thirty-one, number twenty-five, number six, at number twenty. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number six. Para sa three digits, number nine, number three, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty, number eleven, number twenty-seven, number fourteen, number nineteen, at number thirty-four. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seventeen at number eight. Para sa three digits, number two, number four, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number sixteen, number twenty-five, number nine, number forty-two, at number thirty-nine. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number seven. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number twenty-three, number five, number twelve, number thirty-two, at number thirty-six. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number nine. Para sa three digits, number zero, number six, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number nineteen, number thirty-one, number eight, number forty-five, at number thirty-seven.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number ten. Para sa three digits, number seven, number one, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty-three, number eighteen, number twenty-five, number eleven, number thirty-eight, at number forty. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number three. Para sa three digits, number two, number nine, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number nineteen, number eighteen, number seven, number twenty, number twenty-nine, at number five. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number two. Para sa three digits, number one, number seven, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-two, number three, number forty-one, number sixteen, number twenty-five, at number thirty-seven. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number eleven. Para sa three digits, number three, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number seven, number thirty-nine, number two, number nineteen, number thirty-six, at number twenty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number two. Para sa three digits, number five, number two, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty, number twenty-four, number seven, number thirty-nine, number twenty-one, at number forty.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number fifteen. Para sa three digits, number one, number eight, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty, number eleven, number thirty-six, number twenty-five, number three, at number seventeen. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number ten. Para sa three digits, number five, number zero, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number eighteen, number twenty-four, number twelve, number thirty-six, at number forty-five.